PBBM talks about insertions in the 2025 budget.
Baka mag-assess na naman tayo ng mga project-project na pinasok na in-insertion sa insertion. Because yung insertion na ginawa ay hindi naman kasama yon sa budget request. So ano ngayon yung mga yan? Kung talaga bang kailangan, baka yung iba kailangan, hindi naman kailangan, kailangan ba pwedeng i-defer. Yung iba, eh, walang masyadong, we are starting to see some project proposals that do not have the appropriate, walang program of work, <laughs> hindi, walang appropriate na documentation, hindi maliwanag kung ano, saan pupunta ang pera. Kaya yun ang liliwanagin natin. Hindi naman tayo nagkaroon ng napakalaking budget savings. Hindi nga eh, kulang-kulang eh. Kailangan maingat na maingat tayo kasi yung ginagastos dyan, eh, hindi naman karamihan, pero meron dyan, utang yan. Kaya kailangan mapunta sa tama para mabayaran natin yung utang. May bawi naman tayo dun sa ginastos natin, dun sa inutang natin.